Hello everyone! Welcome to another vlog! Today guys, sasama tayo kay Ama. Masyadong mainit. Sasama tayo kay Ama kasi mangunguha daw siya ng grass. Ayan. So, sama tayo sa kanya. Punta daw kami doon sa malayo. So, ayan si Ama. Ayan si Didi. Nanguha din siya ng grass. Ah, wow! Kina! <laughs> Medyo mainit. Sana nag-long sleeve din ako. Si Asis kasi minamadali ako eh. Iiwanan na daw ako ni Ama, <laughs> sabi. Dadalhin namin kayo sa kuhanan ng pagkain ng kambing. Doon malapit sa may sapa. Dati nung buntis pa ako kay Babo, sumasama din ako kay Ama. Nangunguha din ako ng grass dati. Maingay yung pagawaan ng ano, egg tray.
Curious talaga ako kung anong lasa nitong wild eggplant na to. Ayan. Curious talaga ako kung ano ang lasa niyan. Pero sabi ni Papa Asis, ayaw niya ang lasa niyan. Pero nakikita ko talaga sa Thai na mukbangers. Sarap na sarap sila dyan eh. Ay, sana lang talaga nag-long sleeve ako. Ang sakit sa balat yung init. Nakakita kami ng isda, guys, dito sa may sapa. Ayan. Simula doon, papunta dyan. Tapos galing siya sa may palayan. Galing sa may palayan yung isda. Ngayon maglalagay ng net dito. Ayan. Kasi kung marami kaming makukuha, makakagawa ako ng ano. Makakagawa ako ng bagoong. Ayan. So maglalagay si Ama dito. Ayan. Ang dami doon. Doon. Doon banda, madami. Madami doon banda, mga isda. Bali itong mga isda na to, hindi na siya lalaki. Maliliit lang talaga tong isda na to kasi sa sapa lang sila naninirahan. Galing siya doon sa bundok. Galing dyan sa may mga palayan, patubig sa may palayan. Kaya hindi lumalaki ang mga isda. Ayan, so maglalagay si Ama dyan. Kasi sapa din yan eh, oh. Galing naman doon ang tubig niyan. Sa bundok pa rin, pero yan, pag ganun ang tubig. Ayan. Sana may makuha. Makakagawa ako ng bagoong. <laughs> Ayan, kailangan nga lang linisan ng konti para umagos yung tubig. Kasi marami dun eh. Yun, kung saan nakatayo si Asis.
At saka malinis guys yung tubig. Kasi may nabasa ako sa comment, baka daw galing sa waste, ano yon, yung naano siya nung sa waste ng baboy. Iba yung anuhan nung baboy, nung tapunan nila sa pinaglinisan nila sa baboy. Ayan oh. Ayan. Ayan oh, ang dami. Ayun oh, ang dami. Ayan. Ang dami. Ayun. Ang dami dyan oh. Galing siya sa may palayan. Ayan. Ang dami dyan oh.
Up there other side.
Yes. Ama, so that's why Ama said call Asis. Yeah. This one.
माछ खान्छ न?
<laughs> Meron din.
कहाँ?
त्यो उसनी आमालाई के?
कहाँ लगाएको? मसिनो छ रहेछ।
मसिनो।
कहाँ लगाएको?
ऊ है, खोलानेर।
No, ang sarap ibagoong. Katamtaman ang laki. Yes. Oh.
हाम्रो त खै त? अस्ति यति रहेछ।
Dito. Dito may malaki dito. Ayun, oh. Ayan. Galing yan sa may maisan. Ay, palayan pala. Because there have, yeah? They are putting. So, ayan guys, dito na kami mangunguha ng grass ni Ama kasi nandito yung anet na inilagay ni Ama, kailangan daw bantayan para hindi kunin ng mga tao kasi kinukuha daw nila yan. So, ayan. Nag-start nang mag-cut si Ama. Papakita ko sa inyo yung isa na favorite na favorite ng mga goat na kainin. Eto. Ayan. Eto siya. Ito yung klase ng grass na gustong-gusto ng goat.
Madali lang siyang ano, bunutin. Nabubunot lang siya. So, since nasama-sama naman ako kay Ama, bubunot na rin ako. So, habang binabantayan natin yung ating net, sana lang talaga may makuha tayo kahit konti para makagawa ako ng bagoong. Ayan na guys, so may nakuha na si Ama. Ay, kakatuwa naman. <laughs> Konti pa daw. Konti pa. Kakatuwa. Yan, isasahod lang yan. Isasahod lang. Tapos may mga isda na. <laughs> Nakakatuwa. May mga isda na nahuli. Ayan yung bahay guys na sinasabi ko sa inyo na malaki. Na ang may-ari ay nasa Amerika. Yan. Hindi ko siya makuhanan ng malapitan kasi ayaw nila. Hindi daw pwede. <laughs> Pero dahil nandito kami, ayun si Ama oh, nangunguha ng grass. Dahil nandito kami at saka tanaw yung bahay. Ayan, malaki siya. Bali, dalawang palapag. Tapos yung pinaka rooftop nila. Ayan. Ang mahal ng bahay na yan, 15 million daw. Nandito yung mag-ama. <laughs> Gising na yung isa.
Why you stay here?
I'm tired.
Huh?
I'm tired. I'm resting. Baba!
Did you get fish?
Yes, I'm a fish.
How?
Babu, Mama is tired, baby. I'm resting. <laughs> Nandito si Babu. Napagod na kasi ako, guys. Nagbunot. Kaya nakaupo ako dito, nagpapahinga. Si Ama nagbubunot pa. Ayan, sumunod. Nagising na itong isa. Kiss Mami, baby. Nangangati na rin yung katawan ko. As in, nakati na. Kiss Mami. Oh, kiss Mami. So, ayun guys, nandito na kami sa bahay. And katapos lang namin kumain ng chow mein. Bumili si Papa Asis ng pangmerienda. Chow mein. Kasi nagugutom din ako habang nagbubunot kami doon ng damo eh. Nakaramdam ako ng gutom. Ayan, buti na lang pag-uwi namin dito. May pagkain na, ano, na binili si Papa Asis. Kaya pala sinundo kami doon kanina. So yun guys, pahinga-pahinga lang ako ng konti. Tapos maliligo na kami ni Babu kasi ang kati ng kamay ko. Sobrang ang kati-kati ng kamay ko. And i-end ko na yung aking video for today. Thank you, thank you again for watching, everyone. See you tomorrow. Bye and God bless us all.